Yan, naglalakad kami ngayon mga lods papunta sa ano, sa daungan ng mga bangka. Kasama ko si Pala Lods. <laughs> Kasi maraming huling isda daw mga lods yung kuya niya na naglambat. Makapaglaot kayo na madaling araw. Yung huli daw ay ano, mga Isdang lawayan, tsaka damol-damol.
Lawayan.
Yung tawag sa amin, sapsap.
<clears throat> May bisugo din.
Halo din daw mga isda mga lods. Tara, titingnan natin. Samahan nyo kami. Ano, ito yung dumaan kami dito sa ano, ang tawag na dito?
Multi-purpose.
Dumaan kami dito sa multipurpose mga lods. Ang purpose po rito kaya pinagawa para po sa mga mangingisda po sakali may gagawin pong bangka o kaya mag-ayos ng lambat. Yan, pwede. Yan dito. Pwede rin magrahe ng motor. Sa bandang gilid tayo. Saan sila? Ay, dyan sa kabila. Ito yung area na ito mga lods, garahian ng mga bangkang pangisdaan. Ayan. Mula po dyan, hanggang doon po yan sa kabilang dulo. Yung sa amin po, sa bandang kabila. Tara, puntahan natin. <laughs> Gumana. <laughs> Ito sila mga lods. Pwedeng i-video natin yan, so? Yan talaga. <laughs> Okay. Akit ako sa bangka mga lodi. Magtutulong ako mananggal.
Ako mag-video.
<laughs> Alam na yan may mga lods pagkatapos pananggal. <laughs> Dali. Ah, magkakya pala. Oh, sige, ikaw muna mauna.
Oh, damol-damol.
Oh, kalalaki pala oh. <laughs> Mamaya ipakita ko mga lods. Paket muna kami sa bangka. Yan po yung kapitan ng bangka. Kuya ni Mrs. <laughs> Yan. Ayan bangka na gamit namin kahapon mga lodi oh, nung naglambat kami sa ilog. Sa kuya rin po ni Mrs. yan yung may-ari niyan. Hiniram namin. Muntik pa mabutas, bumangga kami sa kahoy. <laughs> Ayan. Ma.
Dito ka din.
Kaya sa bangka. Uy, uy, uy.
Hala, grabe oh. Damol, grabe kalalaki.
Oh.
Hala! Post natin. Marami na ba yan?
Lapit na rin yung kalahati yan yung ano.
Bisugo.
Grabe kalagkit naman putik na ito, oy. Kaya napagkakuskus.
Di pa matangso. Siling ni Siling ko, ano mo ba? I-video mo mang bago ipasa sa kay ano? Dimdim. Ito sa kay Gary.
Yun. Oh, napananggal nila mga lods oh. Malapit na magkalahati yung balde. Tingnan mo. Ah, lapit na mga. Ah.
Ayun po.
Oh, lalaki.
Malalaki.
Ayan pa oh sa lambat oh. Tingnan mo yung laking lawayan. Ano yan? Yung dalupanin na tawag dyan, di ba?
Damol-damol.
Yan oh, gaganda mga isda. Kalabag to. Ayos mga lods, ayos. Ganda ng mga huli nila. Pera mo na ako. Oh. Yan. Mayroon pa po sa ilalim yung mga lods. Tatanggalin pa po yan. Oh, katulad nito mga lodi, oh, lalaki oh.
Hanggang baba yan.
Oh. Oh. Tawag sa amin ito, parang ano ito eh. Tapsay ba to?
Lawihan.
Tapsay ito, sa ano, lawihan lang. Yan, ganito kasi nakalalaki mga lodi oh. Ito napakasarap sa bawan, yung sapsap na ito. Yan. Tabay niyo mga lods, magtulong mga kamananggal para mas mabilis.
Parang palad.
Ah, oo man.
Yeah.
Talaga pag tinamaan talaga ng isda. Ito mga lods, oh, yung isda na ito yung madalas magputol ng ano namin, ng nylon namin pag nasa laot. Yan, malakas mampatid ng ano, malakas mampatid ng mga nylon. Sa ginagamit ko na bira-bira, ito siya. Sa lambat, hindi siya nakapatid.
Amo nang ginapangita ang ligad ni Ninong.
<laughs> Huli siya. Ito dabis pang kilaw mga lodi. Tawag sa amin ito, isdang torsilyo. <laughs> Oh, dalawa na nahuli. Meron pa yata dito sa ilalim. Tignan niyo mga lods, oh, pagbangga ng isdang lawayan. Oh, dikit-dikit. Ganito tamaan mga lods mula puno hanggang dulo. Tiba-tiba yung mangingisda. Ganito po yan dito sa amin kapag sa lambatan, minabadali po na iangat yung ano, lambat. Tapos pagdating sa tabi, saka pagtutulong-tulungan para tanggalin sa lambat yung isda. Yan po yung mabilis na paraan mga lods kaysa sa hatak tanggal doon sa laot. Ang ibang isda nyo sira kasi gawa ng kinakain ng mga pawikan o kaya ng alimasag pag sa ano, nababad sa ilalim. Sa amin dito, minamadali namin hatakin lahat. Tapos pagdating sa tabi, pagtutulong-tulungan, tanggalin sa lambat yung mga nahuling isda. Ayan mga lodi, oh, mga ganyang bangka mga lods, tinan nyo. Oh.
Oh!
Yay talaga. Pag ganitong tama mga lodi, mapapawaw ka na lang. Oh. Ayan. Marami pa kami tatanggalin.
Kina?
May mga nabili na dito mga lodi, mga ano na, mahigit na 10 kilo yung nabili. O, punta na yung nagabili dito. Yan. Ito, di pa natapos tanggal. Pagtutulong-tulungan pa namin ulit. Ganyan po talaga pag nasurtihan ng mga isda yung isda. Yan. Natapos na po lahat tanggal ng isda sa lambat mga lodi. Ayan o.
Tapos na.
Malinis na. Ito na yung huli. Oh.
Tsaka nabenta na rin ulit.
Yan.
Nabinta ng iba.
Yan na yung naiwan dito mga lodi. Kasi kayo na habang nananggal kami ng isda, may na ano na, may pupunta na bumibili.
May timbangan na rin.
Oo, kaya kami timbangan dito.
Sa 15 kilos na yung nabili mga lods, kaya ito na lang naiwan. Oh, sa mga nagsasabi dyan na yung pamaraan namin ng paghila ng lambat, tapos sa tabi tanggalin, sabi na bubulok daw isda. Ayan, nakikita niyo ba yung mga lods?
<laughs> Malinaw pa yung mata niyo.
Sira ba yung isda?
Malinaw.
Kasi marami po nagko-comments na ganun daw na kapag paghatak ng lambat, di tanggalin kaagad sa lambat. Pag uwi pa basta katanggalin, nasisira daw yung isda. Ayan po mga lodi, tingnan niyo po kung nasira ang isda. Ah. Dito na po sa tabi ang tinanggal. Ganyan po kasi gawa namin dito kapag naglambat. Paghatak, kailangan mabilisan, hatak agad. Tapos pagdating sa tabi, saka pagtutulong-tulungan. Tanggalin. Yon! Yun na po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa kanila mga lodi dahil pumayag sila na mag-video ang inyong lingkod. Yon. Okay.